Ayan guys, good morning, good morning. Nandito na ulit tayo ngayon sa araw na ito. Tayo muli magtitinda ng cotton candy guys.
What?
Kasama ko muli si Kuya Albert. Yan. So, lumipat kami ng pwesto guys. Palipat-lipat kami ng school guys. So, ngayon school ngayon ay aming tatambayan ay sa Papaya, Barangay Papaya po. Sa Papaya Elementary School guys. So, magluluto pa kami ng cotton candy guys. Ayan. Kuya Albert, kararating lang namin dito sa lugar Papaya at hinanap pa namin ito, ang school na ito po guys. So, kahapon galing po kami ng Balibago. Ayan. So, nakarating kami dito guys ay 8:30 po ng umaga. So, magpapandalas ng luto tong si Kuya Albert. Hi ka muna Kuya Albert. Yan. So, habang hindi pa nalabas guys, magluluto muna kami ng cotton candy. So, tara na guys. Ayan guys, umulan. Sinabayan kami ng ulan ngayon guys. Sa araw na to. Hindi kami makapagluto ng cotton candy at mababasa aming cotton candy. Ayan, Kuya Albert. At simangot na naman Kuya Albert. Kung kasi simangot, araw lang yan. Ulan lang yan. Di ba naghanap ko ng papaya, Kuya Albert? Ayan, binigyan na ng sabaw. Albert, ayan sabaw, na ulan. Ayan, papatila lang kami guys bago kami magluto ng cotton candy. Kuya Albert, huwag mo dibdibin yan, may likod ka pa. Uy. Huwag mo dibdibin yan, may likod ka pa. <laughs> Hanap ka ng papaya, ayan, ang sabaw. Ayan, hi! Ang cotton candy namin guys. Ang lakas ng ulan dito sa Barangay Papaya.
Huwag kayo iiyak.
Hindi pa kami nakapagluto ng cotton candy at tinakloban ng kanyang banyera. Luto ng kanyang cotton candy guys. Oh, sige, mga kapaligo guys. Ito. Oh, ano? Oh. Pwede na kayo maligo sa ulan, no? Oh. <laughs> Masyado ka tulala. <laughs> Ngiti-ngiti naman, kaway-kaway. Sa tag-ulan.
Ay, ano matat.
A few moments later.
Ayan guys, nakapagluto na kami ng cotton candy guys. Ayan, naka-ready na guys. So, maambon-ambon lang dito sa aming lugar. Hindi katulad kanina guys, malakas na napakaulan kanina. Ngayon ay medyo nag-aabang na pa mga magulang ng mga bata dito guys. So, pupwesto na kami guys sa pintuan para makapagbenta ng cotton candy guys. So, habang nag-ayos pa ako ng mga cotton candy guys, si Kuya Albert ay nagluluto pa para pwestuhan sa aking paninda at kanyang iiwanan pa dito sa aking cart na maliit. Ayan guys. So, tara na ulit at tayo magbebenta ng cotton candy.
A few moments later.
Ayan, lakas ng ulan guys. Ayan, ulan. Kunting oras na lang guys. Tayo uwi na. Hintayin na lang natin ang kasama natin guys. Tira pa tayo ng 20 piraso na cotton candy guys. Alas 3 na ng hapon. Laki ng dilim oh. Sa dadaanan. Dito sa likod, malaki din yung dilim. <laughs> Ligo ito mamaya pag uwi. Ulan lang yan, tinda tayo. Walang pipigil. Ayan guys, alas 3:45 na ng hapon guys. Ayan, sinundo na ako ni Kuya Albert. Ayan, kasagsagan ng ulan guys, nagtitinda kami ng cotton candy guys. Ayan. So, ngayon ay nag-iimpake na kami pauwi. Ayan. So, ang daming tira namin. Akin tira ay 17. Tira mo ilan?
16.
16. 17 plus 16, 33. Ang tira guys. So, ayan. Bawi na lang kami sa susunod na pagtitinda namin guys. Yan. So, ayan. Dito na natin tinatapos to guys para makauwi na rin kami maaga. At kami lamig na pareho. Yan. So, maraming salamat po. At kung bago ka pa lang po sa aking channel na to, pakisubscribe na po at pakiclick na rin po ang bell natin para lagi update sa ating ina-upload video. Saka si Kuya Albert, pakisupport muli sa kanyang channel. So, thank you. Thank you for watching.